Ayan oh, ang ganda ng waterfalls oh. Wow! Mataas ito, lalo na pag sa personal kasi yung GoPro natin medyo compressed. So yung nakikita natin sa background, hindi, gan-, hindi natin ma-appreciate na masyadong mataas. Pero in reality, siguro I think mga nasa twenty feet plus ang height nito. So maganda dito. And ang kinaganda nito dito ay hindi sikat. Pero syempre maliligo rin tayo dito. Experience natin yung malamig, crystal clear and ice cold na tubig dito sa may Valderrama. Nasa mahigit isang oras na lakad from Villa Valderrama entrance papunta rito. Yung lakad namin chill-chill lang and nakarating kami dito one hour and twenty-two minutes. As in, chill lang and ilang beses kaming nag-stop para magpahinga kasi nga kailangan namin magsabay-sabay. So ito again, hindi namin alam yung pangalan ng waterfalls pero legit maganda ang waterfalls na ito.